So ayan guys, nagbitay na si Valval, nagbitay.
Hello mga amego amega, no? So ito na naman ang simpleng buhay sa probinsya, no?
Ayan na, kaya na sa bag. So hi guys, mula ang ni Val dito sa balay ni Mama Pani no.
So manlaag mi karon sa akong Chihuahua na si Val at saka si Nova sa balay sa akong ate dito lang sa unahan diri sa probinsya sa baryo namon.
Diri sa bag. Yan na ka bag para kami kay mga uban sa bag.
So si Val ako nang isulod sa bag. So yan, yan si Nova ako lang yun na siyang huguson.
Kay parang la. Daw.
So later makita niyo si Nova. Ayan guys, sana panoorin niyo ang simpleng vlog na ito.
Ano ba yan? Diyan ka sa loob ng bag. Ah, guys, guys, maupo ka na dyan, baby. Diyan, ah, ganyan. <laughs> Nahoy, pumunta kami ni Daddy. Ayan guys, na siya sa bag. Gulit ka niya, gulit. Asa mo siya kati, mo? Ganyan, ganyan lang. O, yan. Pasok na siya sa bag. Ayan na guys. <laughs> Ayan na siya. Ayan. Hmm. Sakay na siya sa bag. Ang laag na me. Bye-bye. <laughs> Ala. Hoy, huwag kayong mainggit. Ito yung mama niya. Huwag kayong mainggit. Hoy, huwag kayong mainggit ka. Ay, ano, auto at saka kopi ko. Ayan, sasama na sa akin si Val. Manglaag ni guys. <laughs> Val. Ayan guys, ang laag mi. Napalit si Nova guys. Ay gusto ko mauban ang vlogger. Tapos nandito si nandito si Val. <laughs> Ay, Val, nandyan si Val. So si Nova malaag mi lamang pani. Si Val nasa bag, naning kamot si tanaw sa mga iro. Sana. Ala, grabe. Ito na sila mga vlogger na kami. Yan si Val guys, nasa bag. Si Manlaag mi diri mga gimis mga silingan. Hello, never na dog dito nagdog. <laughs> Ay nako. Manang, tingnan niyo anong nangyari dito. <laughs> Manang, nasa Val. Ano na si Manang din. Manang nagbarites na si Manang nagbarites og sayo. <laughs> Ay, mami yeng, nasa si Val oh, oh, si Val oh. Ang daag ni mami yeng ila mama pane. Ang kauban si Bang Bang, dan uban si Bang Bang. Ah, di ba? Ah. Ah, yes, Val Val. Ah, di ba nagganyan si Val Val? Ay, mami yeng, mga dami lang mama pane.
Bangas ka tubang bal. Wala kaluoy ni balbal.
Ah, ay, Val Val. Alam yan, sudan din ako eh. Sige, salamat. Ano ba pati na ko nagkumita tayo? Ano na siya uban na mo natulog. Ay, bye-bye mami, madami mama pani mami. Picture ni mami. Stop na mami kay picture. So nindot diri guys sa lugar nilang ate lami kay mga agian diri mga green. Then makakita bamboo. So daghan pang mga sagbot, mga kahuyan. Adunay mga kalubinhan o kasagbutan. Nindot siya guys, kasagbutan. Adunay po'y kasagingan. Mo ni magian diri. Ah, di ba? So nindot diri. So manlaag mi ni Bang Bang, si Miss Nova. O si Valval, na si Val, si Valval. Ano si Val? Saan si Val? Hindi makikita si Val. Sorry, Val, si Val. Nasa bag si Val. Hmm. Ito si Val guys, nasa bag sa kilid ako. Ayan si Val. <laughs> Happy kayo din ako. Val, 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 happy na kayo kadiya Val. Ito naman si Bang Bang guys. So yan, patungo sa balay ni Mama Pani.
So ayan, malapit na kami sa bahay ng Mama Pane. May mga aso na kaming nakikita. So yan ang bahay ng Mama Pane, guys. May mga manok. Ayan, may puti na manok. Tara, tara. Ayan, puti na manok. So ganito ang bahay sa probinsya. Balbal. Ay, tinitingin tingin. Hi! Good morning. Hala. Si Balbal nakatingin sa dog nila, Mama Pani. Hi! So mao ni ang balay diri ni Mama Pani ng laag mi ni Nova. Ate, tanawa na si Val. <laughs> Hi! Si Pre. Hi, Labrador baby. Mani lang Labrador. Hello. Hi, baby Labrador. Hi, ate. Ikaw rin, ate. Hi, mga pabo. Hi, mga pabo. One, two, three, four, five, six. Oh, mo na ilang pabo. Daghan kayo. Adto ko sa pabo, babe. Hindi ko ko adto ko sa mga pabo.
Uy, taong kay ito ni ang iro ni di pang.
Oh, padayon na. So, hi guys! Tanawa si Val. Ah, si Val. Mga ni may gusto sa mo tanaw sa pabo. Oh. Ito si Val. Ito naman si Val. Tenga na ng mga pabo. Hello! Oh, ay! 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 Val?
Ay, yoyo.
Val, hindi natatakot.
Ay, na na kay napa ang na ko. Kana lakas pa ko papa ni niya.
Hi! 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 Dili man, dili man mangisog yung pabo eh. Di man manggukod. Oy, ang bola niyo kami! Ang bola niyo kami, Val. Dili lagi ni manggukod, dili ni mangisog ay. Sa wala man ay, dili man manggukod. So babay na, babay na. Tanaw, bro. Namin din sa babay no. Relax na kayo si Val, no. Relax na.
Relax na gani kayo.
Ha? Babay na. So ayan guys, nanguli na tingnan na si Balbal guys akong bago. Nasa pa sa kilid sa akong ba. <laughs> Ayan si Nova. So manguli na mig balik kung manamig laag dito lang mga pani ay. Babang no. <laughs> Manguli na mi guys. Gwapo kay diri guys ay. Oh, dito ang kalsada sa unahan. Ayan, manguli na mi, manamig laag. <laughs> Magpakita ko sa mga vlogger man ko nagapag. Ay, nagpakugos na si Bangbang umay pa si Balbal umay narasulod sa. Oh, narasulod sa bag si Balbal. Oh, di ba, Vega? So, ayan sila guys, mga bebe. Ah, ano sila si Balbal? Si Balbal, si Nova. Ayan guys, nanglaag mi la Mama Pani. Manguli na mi. Bangbang nagpagugos si Balbal sa bag. Ayan si Balbal. <laughs> Ang naong ni Balbal. Ayan. Mm. Manguli na mi, gikan na miglaag. Ayan si Balbal. Oh. Ayan si Balbal at si Nova. Ah, ako. So ito yung mga babies. Laag ni Bakay Baklay. Ayan, mga new neighborhood. <laughs> Mga neighborhood. Pauwi na kami sa bahay. Yan ang bahay. The baka. Tumagyan mo baka diri guys. Kaya na baka.
Yan ang neighborhood. Diba? Ang ganda ng world. Bye bye guys. Hello, hello. Nanogat mo. Hoy, nana din ang mga vlogger no. Si Nova sa si Vala lang. Do, tingnan ko tagya dire do. Lolo, lolo, do, do. Tagya man dahil ni si Dodot sa dire. Tagya dali na dot dali na. Yung Dodot lang ang magawas be. Dodot lang eh. Ano ba yan? Dali na dot dali na. Oh, Dodot lang, Dodot lang. Oh, happy na Dodot. Oh, kita na ni mo si Val. Kita na ni mo si Val dire na sa bag. Ay, mama din ang anak dot no. Ah, kita na ni mo anak. Bang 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 bang. Manulod na dot, manulod na to. Dali na dot, dali na dot, dali na. Sulod na, sulod na. Dali, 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 dali. Kende, dali na. No. No. Nandito na silang lahat. No. Kende. Kende, no ha. Shh. Nainggit ba kayo? Yan, nainggit. Dot, yung mga anak, dot, na dali, dot. Oh, Balbal. Kape. Po. Nandito si Balbal. Hala, nandito ng mga baby. Nandito mga baby. Hansel, Shine. Pedro. Pablo. Juan. Maria. Yan si Maria. Ay, awas Maria. Tingnan. Maria, magdita ka Shine, ha? Hansel, Guapo, Kape, Pablo. Yan sila guys. Yan. Huwag kayong mainggit. Oh, boss Dodot, narinig mga anak. Yan. Hi, Coke. Si Coke, magbibili na. Di na juga Coke. Maldita kay ka. Bal, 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 bag. Hoy, gro, gro. Hoy, nadiri si Balbal. Nasa bag si Balbal. Hi, Hansel. Ito. Shh, huwag niya kayong mag-away. Yan, abot namin. Pedro, Pablo. Maldita ka, Shine. Hi, naway mo anak. Pablo, yan si Pablo. Makamukha niya ni. Hoy, unsa na yung gikaalo? Ginoo ko, giwisi-wisi. Wala sa Maria, ano ba yan? Hmm, yan. Pepsi. At ito na si Balbal. Kita na si Balbal. Kita na. <laughs> Oh, ang father, ang father, Dodot, father, giubo. Giubo. Hmm. Tingnan niyo guys, makikita niyo si Balbal guys. Ang namuda niya ang forma sa bag guys. So, naghayang na guys. So, tanaw sa salamin guys. <laughs> Ala, ala, kuyawa, tanaw, tanaw. Oh, naginaw na lang, sorry ko na kayo. Si Balbal ka na, kasi sa giduyan. Oh, oh, tingnan niyo lang, oh. Mura giduyan, mura giduyan na sa kilid ng dari si Balbal. So, ganahan ko siya, siya lihok-lihok guys. So, mao na si Balbal guys, oh, nasa bag. Ah, di ba? Oh, di ba? <laughs> Bal, nagaya-ngaya, nakabal tanaw, gud kabal tanaw, gud imong naong bal. Nagtanaw din siya nako. <laughs> Grabe, baba na nako na yung baba ng kiloy. <laughs> Naganahan kayo siya guys. <laughs> Yan si Balbal guys, tingnan niyo, naghayang. Mm. So ayan guys, nagbitay na si Balbal, nagbitay. <laughs> Ganahan niya siya sa bag. Oh, gitanaw siya sa iyang, gitanaw siya sa iyang mga mga apa yung amahan, gitanaw siya mano yung mga anak, yung mga anak nasa bag. Oh, wala man ibago na lang bang pa nainggit. Inggit sila ni mo Bal, no? Tingnan niyo lang guys, oh. Oh, ganahan kay siya, ganahan kay siya. Oh, <laughs> sige, baba na, baba, baba. Baba na si Balbal. Oh, baba na. Ala, dili na magawa si Balbal sa bag. Dili na ganahan na siya sa, sa bag. Bal, tanaw dili Balbal.
Dali gawas na. Gawas na, oh, gawas na, gawas na, oh, gawas. Oh, ni gawas na. Murag gipusa sa itlog. Very good. Nag-uban-uban dali na. Thank you, Daddy. Kinaglaglag, Daddy. Thank you sa itong subag. Thank you. Baba na, baba na. Ito na, ito na sa mga kuan. Mga, wow, nandiyan na siya. Ayan, nandiyan na. Nandiyan ang father. Father Dodot. Mula ka tayo niya, Father Dodot. Kabalo ko kay Sig. Ayan na sila.